Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napakasweet na update sa Rowell and Rachel Love Team. Music sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nakalive nga noon si Miss Rachel upang kamustahin ang kanyang mga fans. Nang may isang fans ang nag-request na kung pwede daw ay sana tawagan naman si Kuya Roel. Nang sa ganon ay makita nila si Kuya Roel and Miss Rachel na magkasama kahit hindi sa personal. Kaya naman syempre dahil mahal ni Miss Rachel ang kanyang mga fans ay talagang sinunod nito at tinawagan niya si Kuya Ruel. Nang tinawagan niya naman si Kuya Ruel ay medyo mahina ang signal ni Kuya Ruel at may problema din sa cellphone daw ni Miss Rachel kaya hindi marinig ni Miss Rachel ang audio ni Kuya Ruel nang naayos na nga ni Miss Rachel ang cellphone niya at naririnig niya na si Kuya Ruel ay tawang-tawa si Kuya Ruel sapagkat sayang daw nagsabi daw si Kuya Ruel ng I love you kay Miss Rachel kaso hindi niya narinig kasi may diferensya ang kanyang cellphone pagkatapos naman nun ay nagtawanan ang dalawa at halata namang kinikilig si Miss Rachel Sige, magsalamin ka muna. Ay, salamin ka muna lang <laughs> Ang pogi mo dyan. Gain ka na? Gain ka na? Ha? Huh? Diet ka din? Diet ka? Diet ka lang ga? Hmm. Ha? Grabe. <laughs> <laughs> Parang sinisigaw mo na dyan ha. Ang nung ano, nung volume. Pwede pero siya Hindi pa marinig yung <laughs> Yung boses ni kasi may diferensya po yung cellphone. Nakakakulit yata yung dito. Grabe. <laughs> okay. Grabe yung tawa. Basta dyan po ah, kasi nakakatuw kasi. Hi, Karamel. Okay na. Ayan, okay na. Ay, dumasig <laughs> Ano ba yan? Pero okay, ba? Okay, okay. okay na, okay na. Okay na, okay na. Oh, okay na. Okay oh, na. Oh, na, na. Ay, shoutout out po. <laughs> <laughs> shout out po. Then. Kaya yung cellphone yan. Dati yung cellphone. Ah, uh, na lool. <laughs> kay Ali. Na binigay ko na kay Ali. Tapos, na. narampo ulit. Oo, oo. Kailangan lang i-refresh. Kanina? <laughs> Kanina? Hindi, hindi ko marinig. Kanina, wala. Wala akong marinig. Kaya hindi mo narinig. Kaya hindi mo narinig yung sinabi oh, ko. Okay. Anong sinabi mo? I love you guys! Yan mo. Ga! Si Jhansi! Jhansi daw! Si Jhansi! Hi Jhansi! Pinagsamang Jhansi Gen na Trixie! <laughs> <Okay>. Sorry! Hi! Hello <laughs> <laughs> so, shout po! Shoutout po sa ano? 1 million live viewers! <laughs> Grabe 1 million! <laughs> Then, nakisingit pa ako sa live mo ba? Hmm? Nakisingit. Nakisingit ako. Minsan ka lang sumingit. Tsaka ikaw nga, pag ikaw nag-live, sisingit mo rin ako. Isisingit rin kita sa live ko. <laughs> Ayan. Fresh po yan langga natin ngayon. Anong pong sekreto natin langga? Hindi lang, nalilang. Uh, tubig at the salt. grabe. <laughs> Grabe, grabe ng sekreto lang nga. Ano na? Ano na? Tubig at dasal. <laughs> Hindi ka kumakain? Gagawin ko nga niya. O gagawin daw ni Puti. <laughs> Tubig at dasal, imposible ka. Talagang napaka-sweet nga ni Miss Rachel kay Kuya Rowell nung sila ay nag-call. Habang nagko-call kasi sila o video call ay nakita niya si Kuya Ruel. at talagang sinabihan niya si Kuya Ruel na ang pogi-pogi daw nito. Kaya naman kinilig si Kuya Ruel. Grabe nga at napaka -sweet ni Miss Rachel kay Kuya Ruel. Ilang beses niyang sinabi na napaka-pogi daw talaga ni Kuya Ruel. Nung araw na yun at sinabi niya din na ang blooming daw talaga. Kaya naman si Kuya Rowell ay hindi maiwasan ang pagkakilig. Pagkatapos naman ito ay nag-shoutout din si Kuya Rowell ng kanilang mga fans. At inaasar pa nga nito si Miss Rachel. Sinasabi niya na hindi daw naliligo si Miss Rachel. Kaya tawang-tawa naman si Miss Rachel. At sinasabi na kahit may sugat daw siya, ay talaga namang naliligo daw siya. Grabe talaga ang kaswitan ng dalawa at hindi na talaga mapipigilan. Habang patagal nga ng patagal ay sobrang magiging sweet na nga sila sa isa't isa. At itang kita natin na napaka-close na talaga ni Kuya Rowell and Miss Rachel. Malayong malayo noong unang beses silang nagkita na nagkakahiyaan pa sila. Ngayon ay sobrang sweet na talaga ng dalawa. Ikaw pa matakaw ka. <laughs> Mas matakaw ka sa... Mas matakaw ka sa atin. Bawak na ba? Dito sa TV. Sabihin ka. Ha? Parang oh, magsabihin ka. <laughs> Magsabi. Ayan lang <laughs> ga. Hello po. Ay, may nababasa akong comment dyan. Oh, sige, shoutout out na. Uh, Rachel, magparigos ka muna. Hello po. Hoy, ga! Grabe ka naman. Naliligo naman ako. <laughs> Comment yan, yun. Ano, sino na yung nabasa ko? Nabasa ko. Wala mo. Ga, grabe ka naman. Naliligo naman ako. One week. Kahit Yo, may sugat ako, naliligo ako ah. Na paano yan? Ba't hindi sinabi sa akin? Bakit ko sasabihin? Hindi naman yung mahalaga. Mahalaga yan. Ayan, smile! Bakit mo nasabi? <laughs> <laughs> Masunurin ano? bata. Umapalakpak <laughs> yun. Ayun. Blooming tayo ngayon, ah. Dabaan din. Di. Ano lang <laughs> yan? <laughs> Ba't sa simpleng ganyan lang ga, sobrang kilig niyong dating sa amin? Iba talaga bumanat si Dung Rao. Iba ka daw bumanat. Ano bang binabanat mo dyan? Explain. Ano <laughs> bang binabanat mo dyan? Ano bang binabanat mo dyan? Ano bang binabanat mo? Yung kasi, mahilig po kasi siya. Nan, alam niyo po ba, nagbabasa siya ng mga pick-up lines. Kaya ayan. Di ba lang ga? Oo. Oh. Oo, oh, deny pa yan. Old Noon na, yan. Old style na yan, <laughs> pong meet namin, madami po siyang baon na ano, pick-up lines. Kasi, nagbasa muna siya bago sa sumalang. <laughs> Paano mo nasabi? <laughs> Nabasa ko agad. Sa iyong isip. Grabe. Sige, magbasa ka lang, ga. Tulungan mo ako magbasa. Ayan, uh, buti. Ba Bakit ka nakadikit d'yan? Kaya na release <laughs> <laughs> Ga, wala naman ganun. <laughs> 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 grabe yung mata ha. Okay, Ay, nako ka. Dyan, no? pag dyan, no? Alin? Hoy go! <laughs> grabe yung <laughs> ano Grabe yung invento ha. Hindi, nabasa ko. Ano to? Ano nabasa mo? Ang na no, yung Ganyan ano? <laughs> ano ka? Anong sabi mo? Anong sinasabi ka? Nabasa ko. Ah, ate. Klarong, klaro claro. Sinasabi daw na Roel, ang pogi daw <laughs> niya. Sinasabi mo daw <doon> ang pogi mo? <laughs> pogi talaga yan. Hanggang dito na lang muna ang ating update sa Roel at Rachel Lofty. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!